Hello guys! Ayan. Magkakasa tayo ng bedsheets dun sa kama na ang size ay queen. Ano siya? 60 by 75 by 9. Kaya lang 9 yung kapal. Itong ating sapin sa kama, ano lang ito? Hanggang 6, 4, 6. Pwede mo rin ipilit sa 8 kung pwede mo rin ipilit to sa 8. Ngayon, ano siya guys, oh? Single fold. Kaya lang ito magiging double fold pag nilagyan mo ng garter. Ayan siya guys, oh. Ayan. Tapos yung kanto niya, double fold. Wala siyang tawag dito, edging o overlock. Yan. Ano siya? Double fold yan siya. Tapos ang haba nito para kung sakaling gagawa ka, 82 inches. Yan. 82 inches ang haba. Tapos ang width dito 94. Huwag mo nang putulin. Eksakto na yon. Tapos ito ang kanyang kanto. Bibigay ko na rin sa iyo. Kung baka magbuo ka, maggumawa ka ng bedsheet at magustuhan mo yung tabas ko, 9 by 9. Yan. Yan, kudrado. Yan, yes guys, oh. Bawat kanto, 9 by 9. Yan. Magtabas ka ng ganito, pattern mo sa bawat kanto. Yan. At ito ang mangyayari yan. Ito yan guys, oh. Yung bawat kanto, double fold. Ayan. Kasya to sa 6, sa 4, sa 6. Pwede 7, pwede rin 8, ipilit mo. Ayan. Lagyan natin ng garter kasi nalagyan ko na ng, na-fold ko na, na-double fold ko na yung bawat kanto, garter na lang. Lagyan natin ng garter guys. Ito siya guys, oh. Hindi siya overlock ang garter niya. Double fold. Ayan. Kaya lang, nagpasada muna ako ng isang, nag one fold muna ako, tiniklop ko ng isa. Siya ako ngayon nilagyan uli ng bagong, nilagyan yung garter. Yan. Kaya naging double fold. Ayan siya guys. Ikasa natin kay Selembed. Excelente. Ayan. Okay guys. Dito natin siya isusukat. Kaya Selembed, Excelente. Ang size nito queen, 60 by 75. Kaya lang guys, makapal to. Oh, kaya wala tayong manipis na pwedeng paglapatan ng aming bedsheet kasi dahil tawag dito. Oh, walang available. Yan. Na ganitong queen na ang kapal ay mga 6. Yan. Kaya dito natin sa ikasa kay Selembed Excelente. Yan. Pangalawa, para makita niyo rin yung design. May mga tela kasi na na tawag dito na pag hindi mo siya hanggat hindi mo siya inilalapat sa kama, hindi mo siya makikita na maganda pala yung design. Ngayon, para may idea tayo, ilapat natin itong sapin sa kama. Tara guys, ilapat ko muna.
Oh, ayan siya guys, oh. Yung sapin sa kama, di ba napakaganda nung nilapat sa kama, no? Saka lang natin siya makikita na maganda yung lapat, yung design ng kama kung ilalapat lang talaga siya. Ayan siya guys. Excelente, sailing bed, excelente. Ayan, oh. Tingnan nyo guys, oh. Dahil halos 9 ang kapal eh. Oh, talagang, oh, ayan, oh, kita nyo. Ayan, oh. 9. Sa 9 ang kapal niyan. Ayan. Para na may idea kayo sa design. Ayan. Kung sakaling gagawa kayo ng sarili nyong bedsheet, andyan na rin yung sukat na ibinigay ko. Ayan, guys. Ayan, oh. Di ba? <laughs> Ang ganda, guys. Ayan, oh. Kita nyo. Oh, ganda. Ayun, guys. Di ba? Ayan, oh. Maganda ang pagkalapat. Ayan. Ngayon kung ito na rin yung uli yung kanto. 9 by 9. Gawa lang kayo ng kwadradong ganito. 82 inches, 94 ang wide, ang width. Yun ang bawasan. Yun na yun, guys. Woo! Thank you so much!